Abot pa mi ang munting ilog pangita ning ubihan ba?
Dapat dito. Tapos,
Kuha ako ng ubi.
may kuha mo?
Doon na sa ano, kaong, umikot pa kami sa munting ilog. Kaya yung sabi ni Blissy, nakita niya kami. Oh, lalaki oh. Ubi. Ubi. Ubi to, ubi. Ako kayo, di ba?
Ha?
Kuskus na ni mo.
Ma'am?
Ako kayo.
Teka, Kuya Jen, gusto niyo ng taho?
Ayoko, busog na ako.
Ay, sige, pero nagpatawag ako ng taho. Baka gusto.
Saan?
Ah.
Gusto mo, kuya?
Dito sa ano, Katimaw.
Dako.
Dako?
Kararating ko lang, kumain muna ako.
Gusto taho? Gusto taho?
Kararating ko lang, galing sa Rosa, kumain muna ako.
Taho? Dalawa, si mama. Gusto Kuya Jen. Gusto mo taho?
Oh.
Taho? Nasaan?
Nagtawag nga ako, nasa labas.
Ah, sige po, ma'am. Ay, ma'am. <laughs>
Ay,
<laughs> Taho! So, kailangan natin siyang balatan. O, di ba? Malaki-laki. Laki ng susubsob ko yan sa mukha mo talaga ba? Di ba? So, balatan natin yan. Kailangan natin hiwain. Oh, look at that. Ah! Purple na purple. Purple dito, tapos white siya dito. Di ba ang ganda?
Yeah, just like it.
Ang ganda ng kulay niya, oh. Violet na violet. Bayad! Bigyan ka?
Hmm.
Bigyan ko bayad.
Sino? Kain na tayo.
Ayoko, busog ako. Kailangan natin siyang balatan dahil gagawa ako ng ube. Siyempre, hindi ko napapakita sa inyo. Baka kayo maglalaway. Papakita ko lang sa inyo kung gaano kalaki yung ube. Dahil ang layo-layo pa namin, na ano to, hinahanap. Nakarating pa kami ng ano, Batangas, kakahanap ng ube na ito. Tapos, kung kailan nakauwi na kami, doon na kami nakabili sa, malapit na pala dito sa bahay. Di ba? Bugo yun. Bugo yun kaayo, no? Kailangan natin mag-gloves. Kay katul kaayo ni Day. Kaya di ka mag-gloves ani na. Sao na lang. Kining katula. Katul pa ni nako.
Agay!
Diba? Apriap diha kay bunal ko ni nimo ba?
Ito. Beautiful tayo siya, guys. Beautiful. Beautiful ay beautiful. Diba? Oh, look at that. So very beautiful. So very beautiful like me. Oh, hayaan nyo lang yung aking background kay maingay talaga yung mga person dito. Ay, look. So very beautiful color. Diba? Pero mag-ingat ka dito dahil sobrang kati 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 kati. Mamaya natin hugasan para hindi tayo mangati mangati. So meron ng libreng taho. So kain muna tayo ng taho kasi pang ano daw to. Marami daw tong vitamina. Totoo ba? Maraming vitamina to? Ay. Diba? Sarap nga. Taho. Ang hirap pag nasagi itong balat ng ube sa balat mo dahil makati talaga siya, guys. Sobrang makati, makati. Sarap ng taho, di ba? Di ka kaon, di ayo kaon. Okay. Lami. Lami gyud siya, lami. Di ba? So magbalat na pud ta, yung man tagkaon.
Yan, dapat natin. Dahil, ang ganda talaga niya, guys. Kalami kayo. Ano kayo siya pagka-ubi, oh. Galing mo. Galing talaga pagka-ubi. Grabe siya, kailangan mo talaga mag-ingat dito dahil tingnan ko lang, isang kanan. Parang nahihirapan sa ito, eh. Dito na tayo sa labo.
Yan.
So, huwag niyo pansinin yan dahil manok yan. Pero meron tayo oh. Uy, grabe siya, oh. Labo kayo siya, labo kayo. Ano pala, oh? Kami tayo siya ikutan.
Ano lang jud mag-gloves ka ni katol jud ni kaayo. Hindi ka mag-gloves ani. Nya mangalot kasi mo bugan, ah. Good luck na lang jud. Good luck na lang kita sa imong bugan.
Nani ba sa ako? Ako ka. Ako sa init pa kayo, diba? Ano siya putlon? No? Sa Bisaya pala, siya. Labo siya pagka-ubi.
Diba? Violet kayo. Violet kay siya. Violet kay then purple. Magbuot kag mayon kung violet siya. Buot-buot ka ha. Bago na karon. Ano po tani isa dako kaayo. Dako kayo murag kadako. Oh. Ay pagbuot. Ay pagbuot og dako ko. Kay pinaghirapan ko to akong pagkadako ba. O di ba? Violet kaayo oh, violet. Gwapa kaayo liwat nako. Ikaw kay di magkagwapa oh. Hilom na lang diha.
Di kayo kanon. Di kayo kanon tayo. Ang gay, tapos may isda. Iwan ko lang sa'yo, hirap kayo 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 ang ubi. Di lang siya ang ubi na ha, halaya. Hindi siya gulay. Kasi mayan, sabi yan, parang siya oy. Buko tayo, parang hindi ka taon.
Di ba gwapa kaayo oh. Step ning ilawan niyo eh. Oh, gwapa kaayo oh. Hamis kaayo murag ako. Reklamo na pud ka. So nahuman na tagbalat. Nahuman na tagbalat, nahuman na tagpanit no. So, ito sa limpyuhan no.
So, mahugasan kong ube. Ito.
Hindi siya pagka-ube guys ba? So, mao ra to guys ha. Mao ra to. So, mao ra to guys no. Yan. Lungago na nato. So, mao na ni update sa atoang ube. Mao na ni atong update tong gipanitan.
Na tong ubi gahapon, di ba? So, mao na ni update oh. Lisod pero lami.
Agay!
Di ba? Lisod himuon pero lami. Pwede ni diretso sa baba. Diba? May kayo oh. Pag mupilit na gani na siya, muna'y luto na siya. Yan. Kuha na siya, luto na oh. Pwede na ta magnegosyo. So, di na nako gipakita ninyo ang giunsa nako siya pagluto. Kay kapoy na kaayo. Kay naigibutang ko secret ingredients nga di angay i-share. Joke. Oh, lami na kaayo siya. Yan, pag mo pilit na gani siya nga dili na mahulog, mo na siya luto na na siya oh. Humot kaayo. Humot kaayo kay gibutangan nako siya kuan. Duha ka pack nga powdered milk. Ana pangutana ko unsa nga powdered milk, basta milk siya ha. So mao ra to atong update sa atong ube. Di ka na ako tagaan. Kay mahurot unya. Bye-bye. Bye-bye.